Pabugso-bugsong pag-ulan ang naranasan sa buong lalawigan ng Pampanga sa maghapon dahil sa epekto ng Bagyong Kristine. Sa tala ng PDRRMO, 19 na barangay ang lubog sa baha, karamihan mula sa bayan ng Masantol. Pero bago pa man manalasa ang Bagyong Kristine, puspusan na ang paghahanda ng Kapitolyo. Nagre-repack na ng mga bigas at delata.
Guys! Reposition dito!
Preposition na rin ang mga emergency response vehicles, heavy trucks at equipment, maging ang mga rescue personnel.
Lahat ng mga vehicle natin, make sure wala nang problema.
24/7 din ang pagmomonitor ni Governor Dennis Pineda at PDRRMO Head Angie Blanco sa sitwasyon ng probinsya, lalo na sa mga low-lying at coastal barangays.
Huwag na ho tayong gaano maggagala sa labas. We make sure na secured ho tayo sa loob ng bahay, yung may mga mabababang lugar. So, expect ho natin na kung po pwede, as early as now, evacuate na ho natin yung mga bata na dapat na ialis. Di bale, maiwan na lang ho yung mga ibang kalalakihan.
Dahil malakas din ang buhos ng ulan sa norte, inaasahang bababa ito sa Pampanga River na maari pa ring magdulot ng pagbaha sa mga darating na araw kahit wala ng ulan.
Kung pong tatamaan po yung Aurora at saka po yung ano, Nueva Ecija, expect po natin na lalaki po yung tubig sa may Pampanga area, sa may Pampanga, ano, na area po natin, no? Sa ating po mga kabalen, lalo na po sa high risk areas po natin, no po, yung go bag po natin, alam ko, parati po natin sinasabi to, dapat po nakahanda na. And then makinig po tayo sa mga balita, no? At manood po tayo ng TV, no? Kasi po nagbabago po yung ano, yung track po ng bagyo.
Nasa 119 families o 332 individuals na ang inilikas sa mga evacuation centers dahil sa epekto ng Bagyong Kristine. Racy Rotao para sa Luzon Headlines.